Okay, so mga tropa, ito na yung ating kwan, ano, uh, libreng pataba, libreng abono para sa ating mga uh, halaman. Ito yung mga pinagbalatan natin ng uh, sari-saring mga gulay at prutas doon sa ating uh, kitchen. Dito sa aking lugar ay wala kasi akong uh, maluwang na kwan, wala akong maluwang na lupa na pwedeng pagtaniman, kaya lahat ay nakapaso yan, oh. Nakapaso yan, oh. Tapos kunti nga lang rin ang sunlight na aking nakukuha dito kasi dito sa aking palibot ay maraming mga puno yan, oh. Yan, siguro mga three hours lang ang sunlight ko dito na nakukuha. Pero kahit ganun ay pinagtsatsagaan nating magtanim, ano. So wag ninyong itatapon yung inyong mga basura sa inyong mga uh, kitchen, kasi kung ano yung mga nutrients na nandun sa mga balat, dun sa mga basura ng gulay at prutas, ay yun din ang mga nutrients na nailalagay natin sa ating uh, sa ating mga paso, at yun din ang mga nutrients na nakukuha ng ating mga uh, tinatanim. Gaya nitong uh, itong mga paso ko na ito, puro puno na yan, no? O yan, dito mayroon akong uh, kamote, mayroon akong alugbati, yan, yung mga alugbati tayo dyan. So yung iba wala pang tanim, ano. Yan. So paano ko ba ito ginagawa? Layer layer lang ito mga kwan, mga kaibigan, layer layer lang. So meron akong lupa dito sa ilalim, kung titignan nyo may lupa yan dyan. Yan. So ang ginagawa ko ay uh, meron munang lupa dun sa ilalim ng paso na kaunti. Tapos lalagyan ko nitong uh, mga pinagbalatan. Mayroong pin, uh, galing sa carrots, may pipino, may saging, mayroong avocado, mayroong uh, pinagbalatan ng ano pa yan, may kaunting kale. Yan, tapos ito mayroong balat ng itlog, ito galing sa kanan na, sa organic egg yan. So itong sa organic egg mga kanyan, eh, pang calcium natin, kailangan ng ating mga kanyan, ng ating uh, mga tanim. Nagpapalakas yan sa kanila, calcium. So wag nyo itapon yung mga balat ng itlog. Tapos yung saging naman, potassium. Yan, so kung ano yung mga nutrients na yan nandyan, yan din ang makukuha ng ating mga halaman. Ngayon, para hindi dagain yan, hindi langawin, hindi lamukin, ang gagawin natin ay, kung titignan nyo ito, pangalawang layer ko na ito, yan o, tignan nyo, may lupa yan siya. Dun sa ilalim ng lupa, mayroon din mga balat yan. Yan o, may mga balat. So, ang ginagawa ko lang, yan, mayroon na yan, ano. And then, tatabunan natin ng lupa ito. Kuha tayo ng lupa. Yan. So, kahit hindi masyadong healthy yung lupa na nakukuha nyo, kasi healthy naman na, magiging healthy yan dahil sa ating mga uh, mga kitchen waste yan. So, lagyan natin.
Yan to, simpleng paraan na lang to talaga ng kwan ng simpleng paraan to ng paggawa ng kwan ng pataba galing sa kitchen waste. Oh, i-cover natin yan. Cover natin. Ito nga, kinuha ko lang tong lupa na ito sa kwan eh. Dun, sa hindi masyadong mataba talaga to, may bato-bato pa nga eh. Kasi walang makunan ng maayos na lupa. Pero magiging mataba na ito pag uh, na-mix dito sa ating mga kitchen waste. Yan. Kunti pa. Kunti pa natin kunti. Okay. So, yan na yan siya. So, natabunan na natin. So, hindi na yan lalangawin, hindi na rin yan. Uh, hindi na lalangawin, hindi dadagain, hindi rin lalamukin. Yan. So, ganyan lang siya kasimple. Layer, layer yan. Hanggang mapuno natin itong uh, paso na ito. Luma na itong paso. Nakailang recycle na kasi ito eh. Yan. So, hintay lang kayo ng mga four to six weeks. Bulok na ang ilalim niyan. Bulok na ay pwede na yan taniman. Para mas mabilis mabulok, dilig-diligan ninyo. Diligan. Yan. So, pag nadiligan, mabilis lang mabulok yung mga nasa ilalim. Mabilis din nating uh, magagamit. Okay, so ganun lang kasimple ang gumawa ng uh, abono o pataba galing sa ating mga kitchen waste. Okay, thank you sa panonood. Please share.